Mare, mare, bayad mo daw.
Wala, wala.
Bayad. Ano wala?
Hindi magpapadala. Hindi, hindi, hindi.
Judith na.
Hindi.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. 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 Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Para sa mas pusog, mas progresibo asin mas maugmang Naga, musna, mag-iribanan kita.
Ang bagong Team Naga. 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 Ang bagong Team Naga.
Ayan nga po, mga kabatang helmet. Nagkaroon na naman po ng ulay-ulay si V P Leni. Halos everyday na yan, Bichugapur.
Oo.
Araw-araw na ang pakikipag-usap sa community ni V P Leni para malaman nila kung ano yung mga kakulangan, ano yung mga problema, at ano yung mga solusyon na pwedeng gawin dun sa lugar na yon. At eto nga mga kabatang helmet, naka-disguise na ako.
Hmm. Bakit?
Pero ako pa rin to. <laughs>
Ay, yung kilala nating senator?
Yes, si Mister Bato de la Rosa, sa Bicol daw.
Anyari? Aba?
Eh, namukhaan pa rin daw siya eh. Oh, diba?
<chuckles> Akalain mo yun.
Pero teka lang. Tama ba yung nabalita ko, Bichugapur?
Na?
Wala na siyang mga security?
Sabi.
Pero teka lang, asa na ba talaga siya?
Ba, ewan.
Ayun na nga. Pero ang alam ko, pero, pero ayan nga mga kabatang helmet, no?
Bato, bato, pick. Antibiotic.
Ang dami rin ganap ngayon, Bichugapur.
Mm.
Meron ding, nabalita ko, may namatay ding abogado. Diba, Bichugapur? Na, oo, rest in peace, pero sa pagkakalam ko, isa din yata siya sa mga kinuhang magiging abogado san about Confi Funds ni Madam Sara Duterte.
Oo, rest in peace. Ah.
Eh kaya lang, ayun na nga, di ba?
Ah.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, ito pa, may nabalitaan pa ako. Nako, nako, nako.
Kadami namang balita yan, di ba fake news yan?
Hindi, yung sa namatay. Totoo yun. Mainstream media yun, <laughs> videographer.
<laughs>
Pero ito sa nabalitaan ko. Di ba nga magkakaroon nga ng O F W Zero Remittance Week?
Od
Pero, meron silang parang pa-field trip.
Field trip?
Para sa birthday daw ni Tatay Diggs nila.
Ah, pupunta sila sa The Hague. Group Hague.
Ah, kaya pala siguro hindi magpapadala muna. Kasi syempre pabayad dun. Kasi merong per tao eh. May payment. Per person.
Wow! Talaga?
Grabe no.
Oh.
Pero ayan nga mga batang helmet. Diyos ko, ang ma... Naku, videographer!
Hmm.
Kailangan alagaan po natin ang ating mga sarili. Di ba, videographer?
Bakit? Bakit, bakit?
<laughs> Na-E R tayo. <laughs> Uy, maraming maraming salamat talaga kala Sir Ice Tiru, videographer. Yung mga nag-comment po ng Get Well Soon kanina sa Facebook account natin, maraming maraming salamat po.
Ah. Thank you po.
Kaya ma-advise na talaga, mag-ingat po ang lahat. Ingatan natin mga sarili. <laughs> Uy, mahirap, no, videographer, di ba? Sabi nga ng doktor kanina, ang overfatigue, kailangan ipinapahinga din kasi, di ba?
Mm. Oo.
Kapag sa tingin natin na hindi na magandang kalusugan natin o yung pangangatawan natin, kailangan magpahinga muna. Di ba, videographer? Pero wala talaga akong masabi.
Mm.
Doon sa kumuha sa akin ng dugo, videographer, ay, natakot yata yung isa.
Mm. Natakot.
<laughs> Sorry naman kasi, ha?
<chuckles> Nawindang, <chuckles> nawindang ba?
<laughs> Parang ang hirap ko maging pasyente, no?
Mahirap, kasi kino-correct mo sila lahat.
Talaga? Uy, hindi naman!
<laughs>
Videographer, sin- sinasabi ko lang naman, tinutulungan ko lang naman sila kung saan dapat ako kuhanan ng dugo.
Pero kasi nakaka-stress din yun. Alam mo yung stress mo binibigay mo sa kanila.
Hindi naman! Grabe naman to.
Ah.
Tinutulungan ko nga sila para hindi na sila mahirapan. Na dito nyo po ako kunan kasi dito po okay yung mga ugat ko.
Ah. Hmm.
Eh, kaya isa parang na-stress yata. Binigay ko sa kanya yung stress ko.
Mm.
<laughs> Kaya dapat mga bata helmet, ingatan po natin ang ating mga kalusugan. Hindi lang pang physical, kundi syempre yung pang mental health, di ba?
Hmm.
Yan yung nane-neglect ngayon, yung mental health.
Oo.
Kaya doon sa mga nagtatago, videographer, it's good for your mental health na magpakita na lang kayo.
<laughs>
<laughs> Uy, kaya siguro ang daming ano, iikutang bansa. Kasi it's good for his mental health.
Ah, talaga?
Oo, di ba?
Magje-jet ski?
Jet ski! Jet ski yon?
Eh, ano eh, ano? Jet.
Jet. Jet setter.
Jet lag.
Jet lag. Pero ayan nga mga bata helmet, congratulations po sa lahat ng team ni V P Leni, ang bagong team Naga.
Ah.
Dahil talagang halos araw-araw, videographer, pakikipag-usap. At kung makikita nyo po, based dun sa pinupuntahang mga location, mga purok, mga syudad, mga komunidad nila V P Leni, iba talaga, no, videographer, talagang naakyat sila ng bundok din.
Mm.
Di ba? Talagang dinadayo nila yung pinakakasulok-sulukan.
Oo.
Hindi pwedeng ito lang, eh.
Kasi iba na yung, oo, iba na yung aura, iba rin yung structure na kasi ng mga bahay, lalo na doon sa isang nakita natin, no?
Oo.
Kaya talagang congratulations kay V P Leni sa pangmalakasan na ang katawan din nila para halos araw-araw makapag-community.
Mm.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload po namin ni Pichoga Par. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, naging helmet din ang buhay. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Leni Robredo, ang buhay lahat.